Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong two thousand twenty, marahil ang isa sa mga taon na hindi malilimutan ng mga tao hindi lamang sa Pilipinas pero kahit sa buong mundo. Sa kadahilanan na ito ay ang taon kung kailan kumalat ang pandemya. Kasabay ng pagkalat ng virus, iba't ibang bansa naman ang ginawa ang lahat para hindi ito kumalat pa. Nauso ang pagtatrabaho sa bahay o yung tinatawag na work from home. Pero ang iba ay tuluyan namang nawala ng trabaho dahil sa maraming kumpanya ang permanenteng nagsara. At katulad ng ibang mga mamamayan sa ibang bansa, walang pagkakaiba ang nararanasan ng mga tao sa Pilipinas. Ngunit hindi katulad ng ibang lugar, mas lalong naghigpit ang gobyerno ng Pilipinas dahil ang resources ng bansa ay limitado lamang. Kaya upang mapigilan ang pagkalat ng virus, ang gobyerno ay nagpatupad ng lockdown kung saan maaari ka lamang lumabas ng iyong bahay kung mahalaga ang iyong gagawin. Maraming tao ang nawala ng trabaho at lalong mas naging mahirap ang makahanap ng makakain sa araw-araw. Ang nasabing lockdown at ipinapatupad na social distancing ay tila naging imposible lalo na kung ikaw ay nakatira sa Maynila. Pero katulad ng ibang mga sakuna, ang mga Pinoy ay unti-unting naka-adjust sa tinatawag na new normal. Ngunit kahit ata natapos na ang pandemya, isang pamilya naman ang tila hindi na magiging normal ang takbo ng buhay. Ang tinutukoy ko ay ang pamilyang Dainolo. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanila pero ayon sa mga ulat, sila ay nakatira sa Pasig. Ang mag-asawang Dainolo ay merong tatlong mga anak at katulad ng ibang mga magulang, sa pagtutulungan nilang mag-asawa ay napatapos nila ang kanilang mga anak sa kolehiyo. Noong two thousand eighteen, dalawa sa mga ito ay naiulat na nagtatrabaho sa ibang bansa at ang isa sa kanila ay ang tatlumpung taong gulang na si Mary Ann. Ayon sa ina ni Mary Ann sa tatlo niyang mga anak, ito ang pinakamalihim pero ang petit na si Mary Ann ay talagang napakatatag. Sa tuwing may pinagdadaanan itong problema ay kadalasan na sinasabi lamang ito ni Mary Ann kung ang lahat ay naresolba na. Ibinahagi din ito na si Mary Ann ay ang tipo ng tao na kahit hindi maraming sinasabi ay mahilig naman itong mag-joke. Nang ito ay matapos ng college, kaagad ito nagtrabaho. Pero ang pangit na kondisyon sa kanyang pinapasukan, sabayan mo pa ng asma ang naging dahilan kung bakit si Mary Ann ay nakaisip ng mga ibang bansa.
Tutal, karamihan na rin naman sa kanyang mga kamag-anak ay mga O F W. Kaya noong February two thousand eighteen, hawak ang tourist visa, lakas loob siyang sumakay ng eroplano patungong Abu Dhabi sa pagbabakasakali na bago ma-expire ang kanyang visa ay makakahanap siya ng trabaho na karaniwang ginagawa ng ibang mga Filipino. Dahil sa bawat araw na nandun siya ay mahalaga, si Mary Ann ay ginawa ang lahat para balansehin ang pagbabakasyon habang nag-aabang sa mga job posting. Gamit ang kanyang koneksyon, hindi nagtagal, siya ay natanggap bilang receptionist sa Saint Regis. Ang tatlumpung taong gulang ay pinroseso kaagad ang kanyang employment contract at kaukulang mga papeles para maging legal ang kanyang pagtatrabaho. Ang kanyang mga magulang sa Pilipinas ay masaya para sa kanya at ang kalooban ng mga ito ay lagay ang loob na ligtas si Mary Ann sa lugar na pinagtatrabahuhan nito dahil sa malapit siya sa ilan niyang mga kamag-anak at nandoon din ang isa sa kanyang mga kapatid. Bukod doon ay hindi na rin ito inaatake ng kanyang asthma dahil sa ibang-iba ang kalidad ng hangin sa Abu Dhabi. Sa loob ng dalawang taon, si Mary Ann ay nagtrabaho sa isa sa mga hotel sa lugar na ito bilang isang receptionist. At upang maibsan ang kanyang kalungkutan, ginamit niya ang teknolohiya para ibahagi sa kanyang mga magulang at kapatid ang lahat ng mga hirap na kanyang pinagdadaanan. Ginawa niya ang lahat para makayanan ang mga pagsubok na dumarating sa kanyang buhay ng mag-isa. Tutal, dalawang taon lamang naman ang kanyang kontrata. Ibinahagi din ng ina ni Mary Ann na excited sila para dito dahil sa wakas, pagkalipas ng dalawang taon, ito ay uuwi na sa Pilipinas na nakaschedule ng July two thousand twenty. Ngunit nang pumasok ang buwan ng Marso, si Mary Ann ay nag-open sa kanyang nakakabatang kapatid na nasa Pasig na siya ay pagod na emotionally, physically at mentally. Ang kanyang kausap ay humingi ng paumanhin dahil wala siyang magawa bukod sa pag-motivate dito sa chat. At bago matapos ang kanilang usapan, humingi pa ng dasal si Mary Ann para makuha niya ang mga bagay na deserve niya. Kung ano ang tinutukoy niya ay sila lamang ng kausap niya ang nakakaalam dahil sa konting bahagi lamang ng usapan ang ibinahagi ng pamilyang Dainolo, kaya mahirap alamin kung ano ang full context nito. Pero pagkalipas ng usapan nilang yan, nagtaka ang pamilyang Dainolo dahil hindi na nila ito makontak. Kaagad nilang tinawagan ang kapatid nito sa Abu Dhabi na si Marie, ngunit kahit ito na ang tumatawag at nagte-text kay Mary Ann, ay hindi pa rin ito sumasagot dahil ang cellphone nito ay nagri-ring lamang. Agad nilang kinontak ang mga kaibigan nito pero kahit ang mga tawag nila ay hindi rin sinasagot ni Mary Ann. Kaya para malinawan kung ito ba ay nakapasok sa trabaho, ay minabuti ni Marie na tawagan ang hotel. Doon ay nalaman niya na maayos na nakarating si Mary Ann sa kanyang trabaho. Ngunit may kakaibang nangyari bago matapos ang shift nito.
Ayon sa salaysay ng ibang hotel employees noong March four, two thousand twenty, isang oras bago matapos ang kanyang shift, bandang alas diyes trenta ng gabi ay nakatanggap ito ng tawag. Kung sino ang kausap nito ay si Mary Ann lamang ang nakakaalam. Pero nang matapos ang usapan, hawak ang kanyang cellphone, si Mary Ann ay lumabas ng hotel at yun na ang huling beses na ito ay nakita. Dahil sa hindi natapos ang kanyang shift, sa record ng hotel ay inilagay ng management na iniwan nito ang kanyang trabaho o yung tinatawag na job abandonment. Ibig sabihin, sa isip nila, kusa nitong inabandona ang kanyang trabaho noong gabi na iyon na hindi nagbibigay ng anumang paliwanag sa kanyang manager o ibang mga katrabaho. Ngunit kung yan ang nasa isip ng hotel management, para naman sa mga kasamahan nito at mga Pinoy na nakakasabay nito sa shuttle, ang pagkawala ng kanilang kababayan ay talagang kakaiba. Ang roommate nito ay binahagi rin na sa tagal na niyang kasama si Mary Ann, alam niya na mataas ang work ethic nito at hindi nito basta-basta iiwan ang kanyang trabaho ng ganun-ganon na lamang. Lumalabas din na ang iba nitong mga gamit tulad ng kanyang bag at wallet ay nasa locker pa rin sa hotel. Ang iba pang mga importanteng dokumento tulad ng passport ay naiwan din ni Mary Ann sa tinutuluyan nito. Kaya kinabahan na sila na maaaring may nangyari ditong masama. Kinabukasan, ang cellphone ni Mary Ann ay walang tigil na tinawagan ng kanyang kapatid, mga katrabaho at kaibigan. Ngunit katulad ng dati ay nagre-ring lamang ang cellphone. Dahil sa lumalalang pag-aalala, ang lahat ng mga taong nakakakilala dito sa Abu Dhabi ay tulong-tulong na ginawa ang lahat para makakuha ng impormasyon. Ang mag-asawang Dainolo ay walang tigil din sa pag-chat at pagtawag sa Messenger sa social media. Pero kahit ilang beses pa nilang kontakin ito, ay hindi talaga sumasagot si Mary Ann. Ibinahagi ng kapatid nito na nakatakda pala silang magkita pagkatapos ng kanyang shift dahil pupunta at mamamasyal sana sila sa isang theme park. Sa loob ng twenty-four oras, hindi sila tumigil hanggang sa hindi na nila tuluyang makontak ang cellphone nito. Dahil sa wala na silang maisip na paraan, kinabukasan March six, two thousand twenty, ang kapatid nitong si Marie ay nagtungo na sa Musaffah Police Station. Ang unang teorya na kanilang tiningnan ay ibinase nila sa huling mensahe nito sa kanyang kapatid, na indikasyon na tila ito ay hirap na hirap na sa kanyang buhay. Para sa mga imbestigador, maaaring si Mary Ann ay ang tipo ng babae na nagpo-post lamang sa social media ng masasaya niyang mga litrato. Sa teorya nila ay sa tindi ng pinagdadaanan ng dalaga ay hindi na nito kinaya ang lahat kaya maaaring kusang umalis si Mary Ann.
Ngunit ang anggulo na yan ay pinabulaanan ng malalapit nitong mga kaibigan, kahit ng sarili nitong kapatid. Ibinahagi nila na alam nila ang pinagdadaanan nitong pressure at pagod dahil bilang O F W ay walang pagkakaiba ang mga problema nila sa mga isyu nito. Nanindigan sila na kahit minsan ay nabibigatan na si Mary Ann sa mga problema niya, ni minsan ay hindi nila ito nakitaan na na-depress at ni isang beses ay hindi nila narinig mula dito na gusto na niyang mawala sa mundo. Ang ikalawang teorya naman na lumutang ay maaaring si Mary Ann ay di umanong nagdadalang tao. Bagamat legal na ang mabuntis ng hindi kasal sa Abu Dhabi, ay nakakaranas pa rin ng diskriminasyon ang mga babaeng nabuntis na hindi pa kasal sa lugar na yan. Para sa mga otoridad, maaaring ito ang naging sitwasyon ni Mary Ann. Pero kaagad isinantabi ang anggulo na yan dahil ayon sa mga kapamilya nito, simula nang ito ay magdalaga kahit si Mary Ann ay malihim, ay hindi naman ito naging madamot na ibahagi ang kanyang love life sa mga taong mahalaga sa kanya. Ayon sa kanyang mga pinsan, kahit ito ay nasa Pasig pa, kung merong bagong nobyo si Mary Ann ay lagi nila itong nakikilala. Idinagdag nila na kung ito nga ay nagtatago dahil ito ay buntis, bakit niya iiwan ang mga mahahalagang dokumento at gamit, tulad ng passport na kakailanganin nito sa pagbabiyahe at A T M na mahalaga lalo na kung gusto nitong magpakalayo-layo. Naibahagi rin ng roommate ni Mary Ann na wala itong boyfriend at ang tanging nabanggit nito sa kanya na may kinalaman sa love life nito ay isang lalaki na minsang nanligaw kay Mary Ann. Pero dahil sa ang taong yon ay hindi tipo ng tatlumpung taong gulang na Filipina, ay binasted at iniwasan ito ni Mary Ann. Ang ilan din sa mga kaibigan nito ay sinabi na dahil sa may pagkamahigpit ang Abu Dhabi, ni minsan ay hindi ito lumabas ng mag-isa. Kung sila man ay may gustong puntahan, sinisigurado nila na ito ay nakaschedule para sila ay sama-sama. Pagkatapos makuha ng Criminal Investigation Department o C I D ang lahat ng impormasyon na yan, agad silang nagbukas ng missing persons case. At katulad na nagawa ng mga taong naghahanap dito, tinawagan din ng mga imbestigador ang cellphone ni Mary Ann. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na ito nagri-ring. Kaya kailangan nilang mag-isip ng ibang paraan para matrace ang huling lokasyon nito. Habang gumugulong ang investigasyon, ang hotel naman na pinagtatrabahuhan ng nawawalang Filipina ay nanawagan sa publiko na tulungan ang pamilyang Dainolo na makita ito. Pagkalipas ng ilang araw, ang kanilang panawagan ay tila naging epektibo dahil isang taxi driver ang nagtungo sa presinto at ibinigay nito ang cellphone ni Mary Ann.
Ayon dito ay nakita niya ang cellphone sa kalsada. Kaya para mapatunayan na wala siyang kinalaman sa nangyari, ay dinala niya ang cellphone sa presinto. Ang mga C I D naman ay sinigurado na hindi lamang sila magbabase sa mga sinabi ng taxi driver. Kaya habang iniimbestigahan ang cellphone ay dinala nila ito sa interview room. Ang bagong update sa missing persons case ay nagbigay naman ng pag-asa sa pamilyang Dainolo dahil maaaring malaman na nila kung ano ba talaga ang nangyari kay Mary Ann. Dahil kahit ilang linggo na itong nawawala ay malakas pa rin ang kanilang paniniwala na ito ay buhay pa rin. Ngunit kasabay ng pagpapalaya sa taxi driver ay ibinahagi rin ng C I D na wala silang makuhang impormasyon sa cellphone dahil ang device ay na-factory reset na. Ibig sabihin, burado na ang lahat ng data sa cellphone. Ipinaliwanag ng mga detectives na kahit anong pamamaraan at estilo ang kanilang gawin para mapaamin ang taxi driver, ay meron talaga itong valid na alibay noong araw na nawala ang Filipina. Ang nangyari ang naging dahilan kung bakit back to zero na naman ang investigasyon ng C I D. Ngunit ang mas nagpadelay sa pag-usad ng missing persons case ay ang paglala at pagkalat ng pandemya sa buong U A E. Kasabay ng pagpapatupad ng lockdown sa Pilipinas, ang gobyerno ng U A E ay naghigpit din para hindi na tuluyang kumalat ang virus sa kanilang bansa. Simula noong March nineteen, two thousand twenty, ipinatupad nila ang social distancing. Sinuspende ang pagpasok sa mga eskwelahan, mapa-public o private school pa. Ipinagbawal din nila ang pagsamba. Isinara nila ang mga shopping centers, pati ang paglabas at pagpasok ng mga tao sa U A E ay nilimitahan din ng kanilang gobyerno. Ayon sa ulat, bagamat naging limitado ang maaaring gawin ng C I D sa pagkawala ni Mary Ann, ang pamilya naman nito sa Pasig ay laging sinisigurado na kontakin ang mga kapamilya nila sa Abu Dhabi para makahingi ng update. Pero dumaan ang isa, dalawang linggo hanggang umabot na ng isang buwan, ngunit walang pag-usad na nangyari. Kaya ang kapamilya ni Mary Ann ay kinontak na ang Philippine Embassy of Abu Dhabi para humingi ng tulong sa pagbabaka sakali na i-pressure ng mga ito ang C I D para mas pag-igihin pa ng mga imbestigador ang paghahanap sa kanilang kapamilya. Ngunit ang embassy ay sinabi na wala silang magagawa dahil ongoing pa rin ang investigasyon ng mga otoridad. Sa tuwing sila ay hihingi ng update, lagi na mga itong sinasabi na nag-follow up na sila pero wala silang maibabahaging magandang ulat dahil pahigpit ng pahigpit ang gobyerno sa Abu Dhabi sa kadahilanan na lumalala ang pandemya sa kanilang lugar. Kaya para makakuha ng mas malaking atensyon, ang pamilyang Dainolo ay sumulat na rin sa Department of Affairs sa pagbabaka sakaling kaya ng mga itong i-pressure ang C I D. Ngunit katulad ng sinabi sa kanila ng Philippine Embassy, ay wala ring di umanong magagawa ang Department of Affairs. Pagkalipas ng ilang buwan, ang pamilyang Dainolo ay hindi na mapakali. Kaya nang walang nangyayari sa paglapit nila sa dalawang ahensya ay gumawa na sila ng meta page.
sa pagbabaka sakaling ang kanilang panawagan ay makakarating sa mga maimpluwensyang tao o ahensya. Ang page ay kaagad nagkaroon ng mahigit kumulang na tatlong libong mga followers. Sa video na ito ng pinsan ni Mary Ann ay ibinahagi niya na sa dinami-dami ng mga security cameras doon, sa kasamaang palad ay ni isa sa mga ito ay hindi nahagip kung saang direksyon nagtungo si Mary Ann, na tila ang daan na tinahak nito ay maituturing na blind spot. Nang sumapit na ang buwan ng Setyembre, anim na buwan pagkatapos maiulat ang pagkawala ni Mary Ann, habang ang mga tao ay tila nakaka-adjust na sa new normal, ang pamilyang Dainolo naman ay wala pa rin tigil sa pagpopost sa Meta page upang ipaalam sa mga tao na hindi sila titigil hanggang makita ito. At noong September twenty-nine, ang dapat sanang espesyal na araw dahil yon ang ikatatlumpu't isang kaarawan ni Mary Ann ay nabalot ng kalungkutan. Pero kahit tila walang pag-usad sa kaso, ang pamilya niya ay binati pa rin ito, kahit wala silang clue kung nasaan si Mary Ann. Kasunod niyan, ang pamilyang Dainolo ay humingi na rin ng tulong sa Office of Consular Affairs sa Pilipinas at sila ay nirefer ng mga ito sa Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs. Pero katulad ng ibang ahensya, sinabi ng mga ito na wala silang magagawa dahil umuusad pa ang investigasyon ng C I D. Pero nangako ang mga ito na sila ay magpa-publish ng impormasyon sa mga dyaryo tungkol sa pagkawala ni Mary Ann. Pero sinabi ng pamilyang Dainolo na ang pangakong yun ay hindi naman nangyari. Pagkalipas ng sampung buwan simula nang maiulat ang pagkawala ng receptionist, sa kauna-unahang pagkakataon, ang Philippine Embassy ay kinontak ang kapamilya ni Mary Ann. Pero ang balita na kanilang ibinahagi ay kabaligtaran sa inaasahan ng mga ito. Ayon sa ulat, ang labi ng tatlumpung taong gulang na O F W ay nakita na.
Uh, kanina nung makita ko yung mga picture niya, ganun kalunos-lunos yung nangyari sa kanya. Kung makita nyo lang po yung mga yung itsura niya, anong nangyari sa kanya. Baka kung nasa harapan mo yung gumawa nun, baka gawin mo rin yun. Sobrang, sobrang sakit po para sa, para sa amin nandito.
Kasunod ng balitang yan, iba't ibang mga ahensya ng gobyerno ang nangako na gagawin nila ang lahat para mabigyan ng hustisya ang nangyari sa biktima. Ang DOLE naman ay sinabi na ang pamilya ni Mary Ann ay makakatanggap ng death at burial benefits dahil ito ay miyembro ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A. Bukod doon ay maaari ding makatanggap ang mga ito ng insurance benefits mula sa kanyang employer. Ang D F A naman ay nangako rin na gagawin ang lahat para mabigyan ng hustisya ang nangyari dito. Kinumpirma naman ng Philippine Embassy na ang isa sa kanilang mga abogado ay tinutulungan na ang pamilyang Dainolo sa pagsasampa ng kaso sa salarin. Ang nooy presidential spokesperson na si Harry Roque ay nangako rin na walang gagastusin ang pamilya ng biktima para maiuwi ang labi nito dahil sasagutin ng gobyerno ang magagastos sa repatriation. At upang maibsan ang pagdadalamhati ng mga kapamilya nito, sinabi din ni Roque na ang O W A na ang gagastos sa pagpapalibing dito. Itinaas ng mga otoridad ang missing persons report sa homicide case dahil napatunayan na ang Filipina ay biktima ng karumal-dumal na krimen. Habang gumugulong ang investigasyon sa Abu Dhabi, ang mga kamag-anak naman ng biktima ay emosyonal na sinalubong ang pagdating ng labi nito noong January thirty, two thousand twenty-one. Ang pamilya ni Mary Ann ay limitado sa pagpapa-interview sa media at mga reporters para na rin pribado nilang maipagluksa ang nangyari sa kanilang mahal sa buhay. Pero kahit anong pagtanggi nila na magbigay ng anumang impormasyon, ang mga reporters ay tila naging mga estudyanteng gustong matapos ang kanilang takdang aralin. Wala pang twenty-four oras simula nang dumating ang labi ni Mary Ann, sari-saring mga balita ang lumabas dahil ang mga reporters ay nagawang makakuha ng mga impormasyon mula sa iba't ibang ahensya ng Pilipinas. Base sa mga ulat, nang makita ang labi ng biktima sa loob ng hotel, ito ay nasa advanced decomposition stage na. Ibig sabihin, ito ay sobra nang naaagnas. Sa punto na kinailangan pang ipa-D N A ng pamilyang Daynolo ang labi para makumpirma na ito nga ang nawawalang si Mary Ann. Kaya kahit ang bangkay nito ay naidaan na sa autopsy sa Abu Dhabi, hiniling pa rin ng pamilyang Daynolo sa N B I na idaan ang labi nito sa sarili nilang autopsy at D N A testing. Ang kahilingan nilang yan ay hindi naman tinanggihan ng N B I, pero hindi positibo si Secretary Silvestre Bello the third na magkakaroon ng ibang findings ang N B I. Dahil ayon sa kanya mismong mga salita, ang ni Mary Ann ay basag na. Ang mga ngipin nito ay nawawala na, hindi na halos makilala at naaagnas na talaga ang katawan nito. Hindi isinapubliko ang resulta ng autopsy report pero ang sigurado, ang labi na naiuwi sa Pilipinas ay isang daang porsyentong si Mary Ann talaga. Pagkatapos ng autopsy, ang pamilyang Daynolo ay pribadong nagluksa at kalaunan ay ipinakremate nila ang bangkay nito. Sa mga sumunod na araw, kahit anong paghingi nila ng privacy ay hindi naman napigilan ng pamilyang Daynolo si Secretary Bello the third na ibahagi sa publiko ang ilang detalye ng sinapit ni Mary Ann. Ayon dito, kahit ilang beses nang hinanap ang biktima sa iba't ibang lugar, ang bangkay nito ay nasa loob lamang pala ng hotel kung saan ito nagtatrabaho. Bagamat hindi naglalabas ng anumang impormasyon ng mga investigador sa Abu Dhabi tungkol sa motibo ng sospek at talaga nangyari kay Mary Ann, sinabi ni Bello the third na ang pagkatao ng mastermind ay hindi isinapubliko ng Abu Dhabi Police. Ngunit alam nila na ito ay meron pang kasamang dalawang mga salarin. Idinagdag din niya na ang pangunahing sospek ay kilala lamang sa pangalan na Paul.
Bukod sa ito ay katrabaho ng biktima, sinabi ni Bello the third na ang salarin ay Ugandan national at ito ay nobyo pala ni Mary Ann. Sa teorya niya ay baka di umano'y ayaw ni Paul na umuwi ng Pilipinas ang biktima. Kaya para ito ay mapigilan sa pag-uwi, ay nakipagkita siya kay Mary Ann. Ngunit ang mapayapa sanang usapan ay hindi nangyari at nauwi ito sa patayan. Ibinahagi niya na sa autopsy report, lumalabas na ang biktima ay sinaksak ng salarin sa leeg na agad nitong ikinamatay. Ayon kay Bello, si Paul ay isa sa mga person of interest. Nang ito ay maidaan sa police interview, hindi nahirapan ang mga otoridad na mapaamin ito. Si Paul ay kusa ding dinala ang mga otoridad sa lokasyon ng bangkay. Ito ay kaagad inaresto at hindi malinaw kung siya ay sinampahan ng kasong first-degree murder o manslaughter. Kung ikaw naman ay magtatanong kung bakit walang nakadiskubre sa labi ni Mary Ann sa hotel sa loob ng sampung buwan, ay walang sino man ang makakasagot sa iyo. Dahil katulad ng nabanggit ko kanina, hindi nagbibigay ng anumang impormasyon ang pamilya kahit ang mga otoridad sa Abu Dhabi dahil na rin sa gumugulong pa ang kaso.
Puro tanong lang na bakit? Napakabait ng kapatid namin. Wala yung ibang pinangarap, wala yung ibang ginusto. Kundi maayos yung pamilya namin. And sinabi nila na wala na siya. Walang araw na dumaan na hindi ko yan siya kinausap. Isa lang yung sasabihin ko sa kanya ng paulit-ulit na hanggang sa huli. Nandito lang ako. Gusto ko siguro humingi ng sorry sa kanya kasi yung oras na ginaganon siya, wala ako doon para protektahan siya.
Pagkatapos ng ilang buwan, unti-unting nawala sa headlines ang sinapit ni Mary Ann. Ngunit ang kanyang pamilya ay lagi naman sinisigurado na magbigay ng paminsan-minsang update tungkol sa kaso. Hindi rin nila nakakalimutang batiin si Mary Ann, lalo na kapag sumapit na ang kaarawan nito. At ang admin ng MetaPage ay nilinaw na ang mga magagandang sinabi ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ay nanatili lamang na mga pangako. Dahil ang talagang mga tao na tumulong sa kanila ay ang employer lamang ni Mary Ann. As of this recording, ang pamilyang Dainolo ay naghihintay pa rin ng hustisya. Ang salarin naman na si Paul ay nasa kulungan pa rin at hindi malinaw kung ang dalawang tao na kasabwat nito ay nadakip na.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.